Sa Arabic alphabet, ito yung mga heavy letters or makakapal na letra. Letter Kha, Sad, Dad, Ta, Dha, Ghain, Qaf. So kapag sinabing makapal, buo yung sound nila. Yung sound nila nagre-remain sa loob ng mouth. At ang iba ay mga maninipis, maliban sa dalawang letra na ito. Ang una, letter Ra. Ang letter Ra, nagiging makapal ito, depende sa kanyang mga kondisyon. Una, kapag ang vowel ng Ra ay fatha or fathatain, Ra, Ron. At kapag ang vowel ay dhamma or dhammatain, Ru, Run. At kapag ang Ra ay sukun at pinangunahan ito ng fatha or dhamma, tulad ng ar, ur. At kapag mad alif or mad waw, ro, ru. So yan ang kondisyon para bigkasin ang ro ng makapal. So manipis naman ang pagbigkas sa ro kapag ito ay kasra or kasratain, ri, rin. Kapag sukun naman ang ro at pinangunahan ito ng kasra, ir, manipis, ir. Kapag naman madya, manipis rin, ri. Pero mayroon itong exceptions. Halimbawa, kapag nag-start basa sa Hamzatul Wasl at ang kasunod ay ra sukun, babasahin ito ng makapal. Halimbawa,
Irji'u, irji'u.
Pangalawa, kapag ang ra sukun ay nasundan ng isa sa mga heavy letters. Halimbawa, mirsodan, mirsodan. Ang letter lam naman, lagi naman itong manipis, maliban na lamang sa pangalan ng Allah. Kasi naa-apply dito ang makapal na lam kapag ang nauna ditong letra ay may vowel na fatha or dhamma. Halimbawa, Wallahu Akbar, Subhanallah, Astaghfirullah. Nagiging manipis naman siya kapag ito ay may naunang letra na kasra. Halimbawa, Bismillah, Alhamdulillah, Sabilillah.